Anong gagawin ko? Hindi ako marunong! Kuya! Tumawag ka ambulansya, bilis! Tumawag ka! Nanay! Sakit lang! Hindi ako marunong! Tara sa ospital! Halika na!
Bata, asan ba tatay mo?
Wala na po ang tatay eh. Pero yung tatay ng kapatid ko po, nasa barko.
Huwag mo nang hintayin yun. Pag hindi nasalina ng dugo ang nanay mo, mamamatay agad yun.
Ha? Eh, wala na pong ibang kamag-anak eh. Ano po yun?
May solusyon ako. Kung papayag ka.
Ano po ba yun?
Halika. Halika, halika.
Ano po ba yun?
Halika.
Pag nabusog ka na, dalhin mo to sa kwarto ng nanay mo. Sa'yo to lahat.
Kahit ano pong trabaho tatanggapin ko. Basta tulungan niyo lang po yung nanay ko.
Di ba sinabi ko naman, tutulungan kita. Tutulungan ko kayo ng nanay mo. Pero ang kapalit nun, ibibigay mo sa akin ang kapatid mo.
Sorry, Abigail. Ay. Nay. Nay. Nay! Ay, huwag niyo iwan, Nay!
Sinubukan ko pa rin hanapin si Abigail. Kaso lang noon kasi kung kani-kanino lang ako nakikitira. <laughs> Hindi ko alam kung saan ko hahagilapin yung susunod kong kakainin eh.
It's not your fault, Andrei.
Minsan iniisip ko, sana kahit papaano maayos yung buhay niya. Na merong nag-aalaga sa kanya.
Sino pang nakakaalam nito?
Si Miko lang yung nasabihan ko eh.
Huwag mo nang sisihin ang sarili mo, Andrei. Bata ka pa nun. And you made the right decision for her at the time. Bigyan mo lang ng konti pang panahon na makakalimutan mo na rin siya.
Hindi ko siya makakalimutan. Araw-araw pinagdadasal ko pa rin siya. Na sana maayos siya, malusog, kumakain ng tama, minamahal. Pinagdarasal ko na sana balang araw magkakilala kami. At mapatawad niya ako dun sa ginawa ko sa kanya.